Uh, magandang gabi mga parikoy. Meron na naman tayong bagong Starlink dito. Uh, bali, yung sira nito is no power. So galing to sa ating kakilala na merong Starlink. So nakita niya yung video ko at hindi niya alam na ako pala yung nagre-repair nun. So nung nalaman niya sa mga comment is chinat ako, at ito nga, pinadala niya sa akin tong kanyang Starlink. So una mga parikoy is tuturuan ko kayo kung paano ba mag-repair ng Starlink. So syempre kahit hindi nyo kabisado ang paggamit nito is uh, i-guide ko kayo kung paano gamitin. So first is kailangan nyo ng multi-tester, kahit anong multi-tester. So itong multi-tester is dalawang klase ito, merong digital at saka analog. Ito is digital. So sa digital, uh, sa ngayon wala akong analog kasi nasira na yung analog ko. Ito na lang yung digital gagamitin ko. So ito, set mo to sa buzzer. Yan o, merong logo na buzzer. Yan. Yan, tapos uh, itry mong pagdugtungin yung positive at saka negative. Ito ah. Kakabit, idudugtong ko. Yan o. Tumutunog at umiilaw yung uh, L E D light. Meaning meron siyang continuity, merong connection sa pagitan ng red at saka black. So ngayon, ang unahin natin sa pag uh, tester mga parikoy is itong uh, easy plug. So paano ba mag-tester nito? Eh, ganito lang mga parikoy. So connect lang to mga parikoy. Pasensya na, wala kasi akong tagahawak ng kamera ko. So ayan. Tapos uh, connect mo yan. Tapos uh, ayan. I-connect mo to sa ganyan mga parikoy. Oh. So pag hindi tumunog mga parikoy, Ayan mga parikoy, i-connect mo to. Ayan, meaning meron siyang continuity mga parikoy. Sira na kasi itong aking test board mga parikoy. Ayan. So, dito naman sa kabila. Ayan. So, dito sa kabila ka naman kukonect. Ayan, tumutunog na. Meaning, itong ating uh, E C cable is okay pa to. So, ang next step natin gagawin is uh, babaklasin natin to. Nahirapan ako dito mga parikoy kasi yung pandikit nila is nasa dito gilid. Tapos, iyon o. Nabaklas ko na to mga parikoy. Yan o. Uh, mahirap kasi tanggalin tong kanilang pangdikit mga parikoy sa gilid. Yung nabaklas ko na. Yan o. Dito lang kasi sa gilid. Kaya ang ginamit ko, uh, gumamit ako ng ganito mga parikoy. Hinat air ko muna para lumambot yung pangdikit nito. Yan o. Yung pandikit parang uh, epoxy. Uh, ginagamit din to sa uh, mga glass. Yan, ginanyan ko. Tapos, ginanyan ko ulit sa bawat gilid. So, ayan na mga parikoy. Ang next step natin gagawin is tatanggalin natin to mga parikoy. Ito. Kasi naka ano na yan eh. Uh, hindi siya screw type. So, uh, gamit lang tayo ng cutter. Ayan. Pwede ring kutsilyo mga parikoy. Kaso ito yung gusto ko eh. Baka masugatan tayo ng kutsilyo kaya ito na lang. Yan. Yan.
Kung gusto nyo matuto mag-repair mga parikoy, huwag kayong mag-skip sa ituturo ko sa inyo. Kasi pag nag-skip kayo, mayroong tendency na hindi nyo makukuha yung tamang proseso. Yan. Ito naman. At kung hindi pa kayo nakasubscribe mga parikoy, paki-subscribe naman. Kasi malaking tulong na to sa aking maliit na channel. Ginawa ko lang tong video na to mga parikoy para makatulong din sa inyo. At yung tulong na binigay ko sa inyo mga parikoy is masaya naman ako. At merong natutunan yung aking manonood. Yan mga parikoy. Hirapan ako mga parikoy eh. Hindi ko to ipa-fast forward mga parikoy para malaman nyo na yan. So natanggal na lahat ng lock. Yan. Tanggal ko na. So tabi na natin. So meron lang akong tips sa mga baguhan dyan mga parikoy. Kung bago kayo mag-repair ng ganito is dapat itong kapasitor na to is i-discharge muna natin. Kung wala namang voltahe is okay lang. Pwede na tayong mag magsimula ulit. So paano ba na natin, paano ba natin malalaman kung mayroon pa itong voltahe? Ah, i-check natin gamit yung multi-tester mga parikoy. So ito kasing kapasitor mga parikoy is meron tong four hundred fifty volts uh, rating. So four hundred fifty volts meaning uh, kaya niyang mag-store ng four hundred fifty volts na D C. So nakakakuryente ito mga parikoy kung mahawakan mo tong kanyang terminal. So Ang gagawin natin is uh, gamit tayo ng multi-tester. Tapos iset natin sa D C. Dito, ayan mga parikoy, oh. Yun yung symbol ng voltage D C. Ito naman yung symbol ng voltage A C. So dito tayo, six hundred volt. Punta tayo sa six hundred. So i-check natin mga parikoy. Uh, negative lang tayo. Tapos up. Saglit lang. Tanggal. Negative lang tayo mga parikoy. Yan. Tapos ito positive dito. So walang voltahe mga parikoy. Lagay natin sa twenty. So meaning walang voltahe ito mga parikoy. So okay na yung mga parikoy. So dito mga parikoy, oh, uh, makikita natin yung mga kapasitor mga parikoy, oh. Uh, hindi gaano makita dyan eh. Uh, paano ba to? Ah, hindi gaano kita eh. Kung makikita nyo mga parikoy, bloated na tong dalawa mga parikoy. Ah, off ko kaya to. Ay, hindi maklaro. On ko na ulit. Hindi klaro kasi yung camera ko. Ayan oh. Bloated na. Dapat kasi ito. Yan oh, malapad dapat. Ito kasi lumubo na yung dalawa. So, sure ko, uh, sira na to. Papalitan na lang natin to. So, ang pagkakaalam ko, nung bumalik daw yung uh, grid sa kanila is namatay na yung kanyang uh, Starlink router. So, tanggalin lang natin ito mga parikoy. Ayan. Tapos tanggal na to. Tanggalin natin ito mga parikoy. Uh, meron kasi itong nakalak. Ayan oh. Tanggalin lang natin to.
Yan. Hirap pag walang holder ng ating camera mga parikoy. So, ganyan. Tatanggalin na natin ulit ito mga parikoy para matanggal na. Ayan. Yan, tanggal ko na mga parikoy. So, tabi mo lang natin to mga parikoy. So, dito lang tayo muna mag-focus kasi ito yung power supply. Main power supply ng router. So, yun yung router mismo mga parikoy. So, dito tayo mag-focus kasi ito yung nagbibigay ng voltahe doon. So, ayan, tatanggalin na naman natin to mga parikoy. Ayan. Tanggalin na naman natin to. Ayan. Ayan. Mamaya mga parikoy, papalitan lang natin to ng screw. Uh-huh. <laughs> Sira. Ayan. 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 Dito pagilid. Uh-huh. Bakit ba ito ganyan ang ginagawa mo, parikoy? Walang screw. Nagtitipid siguro si Elon Musk sa kanyang router. Hindi na siya gumagamit ng screwdriver. Yun yung kanyang uh, technique. Yung technique ni Elon Musk para maging rich siya. Hindi na siya gumamit ng screwdriver para makatipid.